Reymart Gaballo bumawi sa pagkabagsak, na knockout ang kalaban sa loob ng round one. Naganap na ang laban ng tinaguriang Filipino Assassin na si former W B C Interim Bantamweight Champion Reymart Gaballo, kung saan hinarap nito ang kapwa niya Pinoy boxer na si Jenny Boy Boca. Sa kanilang laban, hindi binigo ni Gaballo ang kanyang mga tagahanga at tinalo niya agad sa loob lamang ng first round. Muli pong itinamalas ni Gaballo ang bagsik ng kanyang kamao matapos pabagsakin sa unang round si Boca. Sinubukan naman bumangon ni Boca subalit mapapansin na hilong-hilo na ito, kaya naman nagdesisyon na lamang ang referee na ihinto na lang ang bakbakan. Dahilan kung bakit nakuha ni Gaballo ang panalo via first round technical knockout.
Fight against um, Jenny Boy Boca. Again, this is John from P H Boxing Corner. This is Sandman's fight of uh, Mister Gaballo. Good right hand from Assassin. Left hook by Gaballo and down
Nako, delikado na kagad.
goes Jenny Boy Boca with the emphatic left to the body by Reymart Gaballo, and I think he's a little groggy. And that is it. Reymart.
Umabate na ang record ni Gaballo sa dalawampu't walong panalo na may dalawampu't tatlong knockout at dalawang talo lamang. Umaasa ang karamihan na babawi ito sa kanyang pagkabagsak sa nakaraang laban nito. Napakahalaga po ng panalong ito ni Gaballo, lalo pat nanggagaling siya sa isang napakasaklap na pagkatalo sa huling laban niya kontra sa dayong Meksikano at heavy underdog na si Kenbun Torres, kung saan pinabagsak siya nito ng tatlong beses hanggang sa tuluyan siya nitong tinalo via first round technical knockout. Samantala, sinabi ni Kenbun Torres na handa daw siyang dumayo ulit sa Pilipinas upang bigyan ng rematch si Gaballo. Ayon kay Torres, ay saludo daw talaga siya kay Gaballo dahil isang napakagaling na fighter umano nito. Bukod dyan ay malaki din daw ang utang na loob niya dito dahil binigyan daw siya nito ng pagkakataon na labanan siya kahit wala siya sa ranking. Habang si Gaballo naman ay isang world title top contender sa isang daan labing walong pound bantamweight division.